Ayan, good morning, good morning po mga ka-beauty farm. Nandito po tayo sa ating farm. Nagsusumikap. Nagano pala sila dito mga ka-beauty farm. Nanguha ng subwal. Ayan. So pangatlong harvest na yata. Pang-apat na this today. Sana today hindi uulan kasi mag-harvest na tayo uli. Ah guys, pasensya na po kasi sinisipon po yung host natin sa ulan-ulan. Ayan. So, ito iha-harvest na to ngayon. Ayun na, kumukuha sila ng subwal. Hindi naman yung sabihin na hindi namumunga pag kinukuhaan ng subwal. So, yan ngayon mga ka-beauty farm ang bunga. So, pangatlong ano na yan. Pangatlong harvest. Oo, so nagbabalot na yung iba. Yung iba naman, yan, babalutin na yan. Yan. So, medyo padahan-dahan. So, ito yung naputol na. So, iyan ang follower. Malaki na yung follower. Kaya isa-isa lang yung binigay na follower para bonggang-bongga talaga yung bunga niya. So, ganyan. Ganyan kalusog yung mga saging dito. <coughs> Ayan, pasensya na po kasi nga inuubo. So, yan. Yan po ang i-harvest today. Kung matuloy kasi parang kahit naman umuulan, naka-harvest naman sila. Ayan. Ayan. So, ang daming bunga. So, yan muna. Yan, malapit na yung tanggalan ng flower. So, ito yung iniiwan nila. Yung isang follower. So, malusog pa rin siya. Kasi nakuha na yung nanay, yung mother plant. So, ito na yung kasunod. Yan. Yan. At saka ito din. Followers din niya. Ayan. Malapit na rin mamumunga. Ayan. So, nandito pala sila nangunguha ng subwal. Ayan, hindi na yan kinukuha ng subwal. Kasi may isa ng follower. May nangka pala dito. Sino yung nagbibinta ng nangka? Ito. Ito yung ano nila. Kinukuha. At isi-shipping to. Kung sino yung gustong mag-avail, PM lang po kayo kay Ga Agri TV. Ayan. Yan. Yan ang subwal po na pinag-shipping. Ayan, nangunguha sila. Dun.
Pila pa dai ang kulang? Marami silang order? 600. Shipping na karon. Ang daming bunga ng lubi oh. Ayan, last na yan yan. Ang daming bunga ng ano, niyog oh. Yan, ang daming-daming bunga. Binigyan talaga ka ng gibitbit? <laughs>
Bukat kay dalon kay dagko.
Kani, isang piraso lang yan. Pero tanggalan pa yan ng ano no.
Lan.
Putlan pa yan. Kulang pa.
Tama na.
Ano yun sila? Manguha pa?
Tama na na, 100 na ko lang.
100 na lang ang kulang. Akala ko manguha pa kayo. <laughs> Pakapin? Tayo tubig oh! <laughs> Ano na yung saha? <coughs> Ano na yung ano niya dito oh? Tubo na. Ito yung mga ano, mga sinauli. Kung baga hindi tinanggap
Pakon pa ko ni ba?
na.
Ambot na gani gusto ko to basig dito manguha.
Yan.
Ito na yung mga duol-duol dito wala.
Yan ang mga return. Pero matatanim rin dyan mga ka-beautiful. Yan, super taba din. Dali! Halika, maligsan ka dra! Ay, ay! Ayan, kung nagkukuha lang po sila ng subwal dito. Kasi may order na 200. Ah, more than 200. Ayan.
Uy, dagana niya.
Oo. Sige na.
Sindagana niya.
Oo. <laughs> Ayan. Kasi nasa ano yun. I-repack na nila yon. Kasi may order po ng mga subwal. So maraming maraming salamat po sa nag-order. Ayan. Ang niyog dito. Ang lapit lang, ang dami-daming bunga. Ayan. Ayan. So, mag-repack na po sila doon. At lilinisan pa po nila yon. Kaya, nagmamadali po silang umalis. So, yan na po ang mga bunga dito. Yan. So, ganun kadami ang bunga dito. Ayan.
Yan, yung iba nabalot po. Yan, so maraming maraming salamat po mga ka-beauty farm. See you for the next video. At kung gusto nyo mag-order po ng subwal, i-PM lang po nyo si Ga Agri TV or PM lang po kayo. Ayan. Ganun ka-healthy yung lakatan ni Ga Agri TV. So, laging hindi maubusan ng order. Ayan. Super healthy talaga. So, maraming salamat po. See you for my next video.